Hi mga idol, good morning. Nagbili pala ako ng washer fluid. Ito siya mga idol. Oh. Importante ito siya dito. Lalo na ngayon. Tingnan nyo, pangit yung daan, maputik. Importante ito siya. So ito siya, may nakalagay dito mga idol. Oh. Yan oh, nakita nyo. Minus forty degrees. So dili to siya manigas. Importante ito siya. Itong sakyanan ko kahapon, nagbigay siya ng babala na ubos na daw yung washer fluid. So tubilan ko to siya. So ito mga idol, oh, nakita nyo. Yan oh, nakita nyo mga idol. Minus forty degrees. Bugnaw sa panahon, dili na siya manigas. Di kagaya sa tubig ba dyan sa atin sa Pilipinas, pwede man tubig ang imong ibutang ani diri para malinis. Pero kana siya importante na siya. So itubil na ako ni siya diri sa sakyanan. So kita na ko siya kagahapon. Diri siya mga idol, oh. Diri sa taas nagbigay siya ng ano, babala. So buksan natin yung hood. Dito yan sa ano, gilid. Importante to siya. So buksan natin tong hood mga idol kasi para tubilan nato, mabilis lang to eh. Yan. So dito natin to siya ilagay. So dito natin to siya ibutang oh. Ito. Ito mga idol, dito natin to itubil. Dali lang to siya. Bili ko lang to siya dito sa murang halaga. Importante talaga to siya mga idol. Para panghinlo sa harap at sa likod. At yan mga idol, hindi naubos yung washer fluid natin, kunti lang natira. Importante mga to siya dito sa wiper mga idol kasi putik yung daan para iwas disgrasya ba, para makita natin ang sa likod o sa harap. Importante to siya dito mga idol, lalo na ngayon pag winter. Maputik yung daan kasi yung mga snow nalulusaw at saka madaming kasalubong mga sasakyan, tapos bigla to siyang matalsikan ng mga putik. Importante ito siya. At maraming salamat mga idol ha, sa walang sawang pagsusuporta sa aking mga vlogs. Ingat kayo dyan. Advance Happy New Year. And bye-bye.